O ano, sakit katawan mo? Kahapon sigaw-sigaw ka ng pagbabago, ngayon nakahilata ka dyan sa bahay nyo. Tapos mamaya tawag ka sa tropa, tapos inuman kayo sa kanto. Nanira ka pa sa kalye, na demonyo ka. Kung makasigaw ka, kala mo katipunero ka. Ngayon balik tayo sa realidad. Yung pagbabagong hinihingi mo, kanino magsisimula? Sa kanila? Simulan mo sa'yo. Magbanat ka na ng buto. Iangat mo ang sarili mo. Hindi yung mas may pakinabang pa yung stoplight na sinira nyo sa'yo. Masyado kang apektado sa mga nangyayari. Eh hindi ka nga naghahanap ng trabaho. Ni paghuhugas nga ng pinggan, dinadabog mo pa sa nanay mo. Kung makasigaw ka, laban-laban para sa bayan. Tapos pag uwi mo, maano ulam? Mahirap humingi ng pagbabago kung sarili mo mismo hindi mo madisiplina. Simpleng peaceful rally nga lang, gumaya ka pa sa Indonesia. So ano na next? Hihilata ka na lang. Mananatili ka na lang na ganyan. Eh hindi na nga ako magtataka na patuloy tayong nanakawan kasi alam ng mga buwaya sa pamahalaan na madaling utuin at utusan ang mga kagaya mong mangmang. Ewan ko sa'yo, bahala ka dyan.